Noon pa man, ang Radyo Natin Guimba ay katuwang na ng aming opisina sa pagpapalaganap ng aming serbisyo sa publiko at gayon din sa mga edukasyon patungkol sa financial literacy, investor education, at lalong-lalo na siyempre sa pagsugpo at paglaban sa investment scam. Number one po ang Radyo Natin Guimba sa pagsugpo ng investment scam. Kaya kami po sa hanay ng Securities and Exchange Commission, Tarlac Extension Office, kami ay saludo sa walang sawang pagtulong at pagseserbisyo publiko ng Radyo Natin Guimba. Kaya kami nagpupugay at bumabati ng maligayang ika-19 na anibersaryo ng Radyo Natin Guimba. Saludo po kami sa inyo. Kayo ang number one sa puso ng aming opisina, sa puso ng sambayanang Pilipino. Maraming maraming salamat at happy anniversary.